Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas 12 na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Brigada News Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, Bagyong Crising, bahagya pang lumakas. Libo-libong residente sa Visayas, binaha.
Alert level sa Iran ibinalik na sa level 2 ayon sa DFA.
Samantalang China, mga kabrigada, nagbabala naman sa mga Chinese students na mag-aaral dito sa Pilipinas.
Naitalang phreatomagmatic eruption sa Taal Volcano. Hindi pa dahilan para i-abort ang operasyon sa Taal Lake.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ng Biyernes, Kabrigada, July 18, 2025. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Kabrigada, bahagya pang lumakas ang Tropical Storm Crising habang papalapit sa mainland Cagayan. Sa 11 o'clock bulletin ng PAGASA, huling namataan ang sentro ng bagyo sa layong 195 kilometers silangan ng Tuguegarao City sa Cagayan. Taglay nito ang lakas ng hangin na aabot sa 75 kilometro kada oras at bugsong aabot naman sa hanggang 90 kilometro kada oras. Nakataas ang signal number 2 sa Batanes, Cagayan, kabilang ang Babuyan Islands, Isabela, Apayao, Kalinga, northern at central portion ng Abra, eastern portion ng Mountain Province, eastern portion ng Ifugao, Ilocos Norte at northern portion naman ng Ilocos Sur. Signal number 1 naman sa Quirino, Nueva Vizcaya, nalalabing bahagi ng Mountain Province, nalalabing bahagi ng Ifugao, nalalabing bahagi ng Abra, Benguet, nalalabing bahagi ng Ilocos Sur, La Union, northern portion ng Pangasinan, northern portion ng Aurora at northeastern portion naman ng Nueva Ecija. Inaasahang magla-landfall ang bagyo sa Cagayan or sa Babuyan Island ngayong hapon o gabi. Patuloy pa rin namang magpapaulan ang umiiral na habagat sa malaking bahagi ng ating bansa.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada mula sa Brigada News FM San Jose Antique, higit sa 3,000 pamilya sa Antique apektado sa pagbahang dulot ng habagat at ng bagyong Crising. Brigada Paul Vincent de Guzman, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Umabot sa 3,375 na pamilya o 12,242 na individual sa probinsya ng Antique ang apektado sa malawakang pagbaha dulot ng habagat at bagyong Crising. Sa inisyal na datos na inilabas ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office Antique kaninang alas 6 ng umaga, Hulyo 18, Taong kasalukuyan, ang nasabing numero ay mula sa mga bayan ng Anini, Barbaza, Belison, Bugasong, Culasi, Hamtic, Lawaan, San Jose, San Remigio, Sebaste, Sibalom, Tibiao at Tobias Fornier. Umabot naman sa 26 ang nasirang bahay dulot ng landslide at malawakang pagbaha kung saan 5 rito ay totally damaged at 21 ang partially damaged. Nagpaabot naman ng tulong ang gobyerno probinsyal ng Antique sa pamamagitan ng Office of the Provincial Social Welfare and Development gaya ng food packs at bigas sa mga evacuee sa bayan ng Culasi at Sebaste na malubhang naapektuhan. Samantala, patuloy pa rin binabantayan ng PDRRMO Antique ang sitwasyon sa lalawigan, gayon din ang mga apektadong mga residente. Sa ngayon, nananatiling nasa red rainfall warning ang buong probinsya ng Antique. In the heart of changing lives, ako sa Brigada Paul Vincent de Guzman ng 104.5 Brigada News FM San Jose Antique, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mula dyan sa Brigada News FM Antique, mga kabrigada, dumako naman tayo ng Brigada News FM Kabankalan. Mahigit 150 o 1,050 individual na nasa evacuation centers dahilan sa pagbahang dulot ng habagat at bagyong Crising dyan sa Kabankalan. Alamin natin mga kabrigada, mula kay Brigada Andy Galve, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Umabot sa 458 pamilya o katumbas ng 1,629 na individual base sa pinakahuling datos ang pansamantalang nanatili sa mga evacuation centers mula sa 11 barangay sa lungsod ng Kabankalan, Negros Occidental dahil sa pagbaha na dulot ng walang humpay na pag-ulan na dala ng hanging habagat na pinalakas naman ng Bagyong Crising. Nasa 38 pamilya naman o 101 individual ang apektado rin ng pagbaha na hindi naman pumunta sa mga evacuation centers. Sa kabilang banda, nakaranas rin ng pagbaha ang mga karatig bayan at lungsod, gaya na lamang ng Municipality of Ilog na umabot sa 72 pamilyang apektado ng pagbaha. Binaha rin ang 125 pamilya sa bayan ng Kawayan, 75 pamilya sa bayan ng Hinoba-an, 304 na pamilya sa Candoni, habang nasa 387 pamilyang apektado ng baha at landslide sa lungsod ng Sipalay. In the heart of changing lives, ako si Brigada Andy Tabugo Galve ng 99.7 Brigada News FM, Kabankalan City, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mula naman sa Brigada News FM Dumaguete, pasok sa lahat ng lebel sa Negros Oriental, 2 araw nang suspendido. Ang sea travel papuntang Siquijor at Dapitan, kansilado. Brigada Jess Miras, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nananatiling suspendido ngayong araw, July 18, ang face-to-face classes sa lahat ng level sa pampubliko at pribadong eskwelahan sa buong lalawigan ng Negros Oriental kasunod ng inilabas na Executive Order No. 10 ni Governor Manuel Chaco Sagarbarria gabi noong July 16, 2025. Ito'y upang maiwasan ang anumang panganib sa patuloy na pag-ulan at pagbaha sa ilang parte ng probinsya dulot ng habagat at Tropical Depression Crising at upang mapanatili ang kaligtasan ng mga mag-aaral, guro at school personnel. Samantala, hindi bababa sa 7 biyahe sa Dumaguete to Siquijor at Dumaguete to Dapitan ang kinansila ng Montenegro Shipping Lines, MV Evaristo Ferry, MV Fast Cat, M11 at Ocean Jet kahapon at epektibo hanggang ngayong araw dulot pa rin sa masamang panahon. Wala namang naiulat na individual na na-stranded sa loob ng passenger terminal sa daungan ng lungsod ayon kay Lieutenant Marion Abigail Enopia, Coast Guard Station Negros Oriental Commander, dahil ang mga shipping lines ay tumigil na sa pag-issue ng mga tiket. Sa ngayon, nag-deploy na rin ang Local Disaster Risk Reduction and Management Division sa Negros Oriental ng dalawang team sa lahat ng local government units upang magsilbing augmentation sa posibleng rescue operations. Para sa Brigada Balita Nationwide sa tanghali, mula dito sa Dumaguete, in the heart of changing lives, ako si Brigada Jasmira sa 89.5 Brigada News FM Dumaguete, the Music News of
Brigada Balita Nationwide.
Samantala, klase naman sa lahat ng antas, suspendido sa anim na bayan sa Misamis Oriental. Biyahe ng limang passenger vessel sa Camiguin, Balingoan Port, abay kansilado. Mula dyan sa Brigada News FM Cagayan de Oro, Brigada Claudine Lusak Pandita, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Sinuspende ang klase sa lahat ng antas sa anim na bayan ng Misamis Oriental bunsod ng masamang panahon dulot ng Tropical Depression Crising. Kinumpirma ng Department of Education Misamis Oriental na kabilang sa mga bayan na nagsuspende ng klase ay ang Sugbongcogon, Magsaysay, Binuangan, Salay, Talisayan at Lagonglong. Samantala, kansilado pa rin ang biyahe ng limang passenger vessel sa rutang Camiguin, Balingoan. Una nang inihayag ni Coast Guard Camiguin Station Commander Lieutenant Junior Grade J.R. Brian Peñones na kahapon pa pansamantalang ipinagbawal ang paglalayag ng mga sasakyang pandagat na may 250 gross tons pababa dahil sa banta ng malakas na alon at hangin base sa Beaufort Scale number 6.
Sa ngayon ay pansamantala munang pinatuloy sa Port Operations Building ang mga stranded na pasahero habang namahagi ang mga otoridad ng agarang tulong at pagkain sa gitna ng masamang panahon. In the heart of changing lives, Brigada Claudine Lusak Pandita ng 102.5 Brigada News FM, Cagayan de Oro, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, Deployable Response Group ng Coast Guard District Southern Tagalog, handa nang tumugon sa posibleng epekto ng Bagyong Crising sa Southern Tagalog. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nakahanda na ang Deployable Response Group ng Coast Guard District Southern Tagalog sa agarang pagtugon sa posibleng epekto ng Tropical Depression Crising sa Timog Katagalugan. Naka-full alert status na ang DRG at mga istasyon ng Coast Guard sa rehiyon. Nakaposisyon na ang mga tauhan at kagamitan upang agad magsagawa ng search and rescue operations at iba pang kinakailangang humanitarian assistance sa oras na sakuna. Upang masiguro ang kahandaan, agad ding nagsagawa ng mahigpit na koordinasyon ng CGDSTL sa mga lokal na ahensya ng gobyerno, kabilang ang Municipal at City Disaster Risk Reduction and Management Offices at iba pang mga katuwang na unit para sa maayos na pagpapatupad ng mga response operations at pagbabahagi ng impormasyon. Pinapayuhan din ng mga mangingisda at iba pang gumagamit ng maliliit na sasakyang pandagat na pansamantalang umiwas muna sa paglalayag hanggat hindi bumubuti ang lagay ng panahon upang maiwasan ang anumang insidente sa dagat. Sa pinakahuling ulat mula sa PAGASA, inaasahan na malalakas na pag-ulan dulot ng Bagyong Crising na maaaring magdulot ng pagbaha sa ilang lugar sa rehiyon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ang naitalang phreatomagmatic eruption sa Taal Volcano hindi pa raw dahilan para i-abort ang operasyon dyan sa Taal Lake. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nilinaw ng PHIVOLCS ang naitala kahapon na phreatomagmatic eruption sa Bulkang Taal ay hindi pa dahilan para itigil ang operasyon ng paghahanap sa missing sabungero sa Taal Lake. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay PHIVOLCS Director Teresito Bacolcol, sinabi nitong malayo ang main crater ng bulkan mula sa kaldera kung saan isinasagawa ang retrieval operation ng Philippine Coast Guard. Hindi rin daw ito sakop ng permanent danger zone ng Taal Volcano. Sa ngayon, ang magiging batayan para ihinto ang PCG diving sa Taal Lake ay kung umakyat sa alert level 3 ang bulkan, na kasalukuyan ay naka-alert level 1 pa lamang.
So far, hindi naman natin ni-raise yung alert level from alert level 1 to alert level 2. Maintain pa rin yung alert level 1 natin. And when we say alert level 1, bawal pumunta, well, na-recommend natin na sana walang tao dun sa Taal Volcano Island because of the permanent danger zone. Now, yung search and retrieval operations naman, ginawa nila yan sa may Caldera Lake.
which is already beyond the permanent danger zone. So labas na po yan ng permanent danger zone. Hindi po maging sagabal yung activity ng Taal Volcano sa ginagawang search and retrieval operation.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Katrina Honson ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pang balita mga kabrigada, ibinalik na ng Department of Foreign Affairs o DFA sa Alert Level 2 o Restriction Phase ang level o level sa Iran mula naman sa dating Level 3 o Voluntary Repatriation. Ito ay matapos ang pagbuti ng seguridad sa bansa kasunod ng tensyon sa pagitan ng Israel at ng Iran noong Hunyo. Ayon sa DFA, bagamat ibinaba ng alert level, magpapatuloy pa rin ang voluntary repatriation ng mga Pilipino sa tulong ng Embahada ng Pilipinas sa Tehran. Patuloy namang imomonitor ng ahensya ang sitwasyon sa rehiyon at agad na maglalabas ng abiso kung kinakailangan.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, naglabas na rin ng safety advisory ang gobyerno ng China kaugnay ng umano'y lumalalang sitwasyong pansiguridad sa Pilipinas. Ayon pa sa Ministry of Education ng China, pinayuhan ang mga estudyanteng balak mag-aral sa bansa na suriing maigi ang mga posibleng panganib at magdoble ingat. Kasunod daw ito ng mga naiulat na insidente ng krimen kamakailan na kinasasangkutan ng ilang Chinese nationals. Sa ngayon, wala pang formal na tugon mula sa pamahalaan ng Pilipinas tungkol sa advisory ng China.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, si Senator Bato de la Rosa tatayo raw sa plenaryo sa pagbabalik ng sesyon para kwestiyonin ang jurisdiksyon ng paglilitis laban kay VP Sara. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Wala naman daw problema kay Senador Ronald Bato de la Rosa kung sakaling sa August 4 nga ipagpatuloy ang paglilitis laban kay Vice President Sara Duterte. Ayon kay De La Rosa, kahit kailan nga raw ito simulan ay okay lang sa kanya, bagamat tatayo raw siya sa plenaryo para questionin ang jurisdiksyon ng impeachment. Dagdag pa niya, tatanungin din niya ang kanyang mga kasamahang senador sa 20th Congress kung handa pa silang ipagpatuloy ang nasimulan ng 90th Congress. Kamakailan binanggit ni Senator Joel Villanueva na base sa kanilang mga informal na pag-uusap, isang linggo pagkatapos nga ng State of the Nation Address, ay gagawin ang pag-convene nila bilang impeachment court para magbigay daan sa pagsasaayos ng ilan nilang gawain sa Senado. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang Kamara naman, kabrigada, sisiguruhin ang sapat na pondo para palakasin ang transport system sa bansa sa 20th Congress. Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tiniyak ni Leyte 1st District Representative Martin Romualdez na isusulong nito ang pagkakaroon ng pondo para mapalakas ang public transportation system sa bansa. Kasunod nito ng inilunsad na 50% discount sa pasahe para sa senior citizens at persons with disabilities sa LRT Lines 1 at 2 at MRT Line 3. Ayon kay Romualdez, susuportahan ng Kamara ang mga inisyatiba na magpapalawig sa fare discounts at iba pang benepisyo para sa commuters sa 20th Congress. Binigyang diin din nito ang papel ng gobyerno para maibsan ang gastusin ng commuters at gawing komportable ang kanilang pagsakay. Mula sa 20% ay ginawa ng 50% ang diskwento ng seniors at PWD sa train fare. Pinuri ng dating speaker ang hakbang ni Pangulong Marcos at tinawag na pagpapamalas ng tunay na malasakit para sa vulnerable sectors. Bukod dito, ikinalugod ng kongresista ang inaugural trip ng Dalian Trains na matagal nang nakabinbin. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, mobile app na magsisilbing one-stop platform ng iba't ibang serbisyo ng pamahalaan, inilunsad ni Pangulong Marcos. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kaninang umaga ang opisyal na paglulunsad ng Bagong Pilipinas eGov PH Serbisyo Hub, isang mobile application na magsisilbing one-stop platform para sa iba't ibang serbisyo ng pamahalaan. Layunin ng aplikasyon na padaliin ang access ng publiko sa mga pangunahing serbisyo ng gobyerno kasabay ng pagsusulong sa digitalisasyon ng mga transaksyon. Bahagi ito ng mas malawak na inisyatibo ng administrasyon para bawasan ang red tape, itaguyod ang transparency at gawing mas episyente ang serbisyo sa mamamayan. Tampok sa eGov PH Super App ang mga serbisyo mula sa National ID System, PhilHealth, SSS, Pag-ibig at Professional Regulation Commission. Meron din itong mga feature tulad ng e-travel, eGovPay, eLGU Services, e-jobs at e-report o feedback portal. Ayon sa Department of Information and Communications Technology, ang mobile app ay bahagi ng Bagong Pilipinas Digital Governance Agenda na nagsusulong ng accessible, mabilis at integradong serbisyo publiko. Inaasahan ding mapapakinabangan ng mga residente mula sa iba't ibang rehiyon ang serbisyong hatid ng app habang ipatutupad na rin ito sa iba pang mga lungsod at lalawigan sa mga susunod na buwan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
At karamihan daw sa mga Pilipino, kabrigada, hindi sang-ayon sa pagtugon ng pamahalaan sa inflation. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Hindi kumpiyansa ang nasa 66% ng mga Pilipino sa ginagawang mga hakbang at pagtugon ng administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos sa inflation. Sa Pulse Asia June 2025 survey, napag-alaman na 62% ng mga Filipino adults ang kinokonsidera bilang isang urgent issue ang pagtaas ng presyo ng mga bilihin at serbisyo. Matatandaang nasa 1.3% ang inflation rate na naitala sa buwan ng Mayo, mas mababa sa 1.4% noong Abril. Ang porsyentong ito ay hindi nalalayo sa unang pagtataya ng Bangko Sentral ng Pilipinas na ang inflation rate ay maitatakda sa pagitan ng 0.9% hanggang 1.7% para sa buwan ng Mayo. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 15.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga balitang hatid ng Maxan Capsule at ng Mom's Love ES1 Capsule.
In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro Malicdem.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority!
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Match Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.